Saglit lang po!
Ika-30 linggo na po ng karaniwang panahon. At napakadali pong pakinggan at siguro gawin yung sinabi ni Jesus na gawin nating isa lang ang ating Panginoon. Mahalin ang ating Diyos ng buong puso, ng buong kaisipan, at ng buong kalakasan. Madali po yun eh. Kasi talaga naman tayo nananampalataya sa Kanya. Pero nung sabihin niya kahalintulad ang pangalawa, mahalin ang ating kapwa. Eh sino yung kapwang yan? Aba, sa unang pagbasa po, ang kapwang walang kinalaman sa atin. Hindi po makapapalit ng ating pagmamahal sapagkat nasa laylayan ng lipunan. At minsan napagsasamantalahan din natin. Yun po ang mahirap. Pero bakit dapat nating mahalin? Eh kasi tayong nasa laylayan ay mahal pa rin ng Diyos. At kapag nagawa natin yung ikalawa, magiging kamukha natin ang Diyos.